Mga kapatid, magandang araw muli sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon at ngayon po patuloy po tayo mag-aral po ng kanyang mga salita. Ang kagandahan po no, dito sa ating channel ay talaga nagsasaliksik po tayo ng mga aral at turo ng ating Panginoon Hesukristo. At ngayon po, ito yung ating magiging topic ngayon, dalawang saksi. So magpapatuloy ho tayo sapagkat marami pong nagtatanong dito po sa dalawang saksi sapagkat yung iba talagang nalilito pa. Kaya patuloy natin kahit po ito ay nare-review ng nare-review natin, at the same time, magkaroon tayo ng idea at kaunawaan sa ganitong mga bagay. No po? At ngayon, patuloy din tayo sumagot sa bawat komento po ninyo. At ngayon, basahin po natin yung tanong mula po kay Ryan. Sabi niya, Brother Owen, matagal ko na itong itinatanong sa iyo. Saan ba mababasa yung dalawang saksi o dalawang punong olibo o dalawang propeta ng Diyos ay Hudyo at Hintil? Paglilinaw. So ilinaw po natin sa kanya yung kanyang katanungang ito, ano ho? Na kung saan daw mababasa sa kasulatan yung dalawang saksi o dalawang punong olibo. At ito na po, basahin na po natin, ano ho? Magpatuloy na po tayo sa pag-aaral. Sabi po dito sa Aklat ng Pahayag eleven four, ang dalawang saksing ito ay ang dalawang punong olibo at ang dalawang ilawan sa harap ng Panginoon ng buong mundo. So ito po ang ating isinagot sa kanyang tanong. Na sabi niya, uh, saan daw mababasa yung dalawang saksi o dalawang punong olibo. So ito na po yung binasa natin. Ano ho? Yan, dalawang punong olibo. Yan po yung dalawang saksi. Ngayon, kung babasahin natin sa ibang salin, ay ito po ang magiging pagpapalinaw pa ho sa banal na kasulatan. Sa Apokalipsis eleven three, at may ipagkakaloob ako sa aking dalawang saksi. Yun. So, mayroon pong pinili ang Diyos ng dalawang saksi. Sabi pa dito, at sila'y magsisipanghulang isang libo at dalawang daan at anim na pung araw, nararamta ng magagaspang na kayo. So dito po, sinasabi po dito, no, yung salitang maki, magsisipanghulang isang libo, ibig sabihin, oh, mangangaral, magpapahayag ng mensahe ng Diyos sa loob po ng one thousand two hundred sixty days. So yan po ang tinutukoy natin ng dalawang saksi o dalawang punong olibo. No? So itutuloy natin para makita natin yung puno ng olibo. So dito pa rin po sa uh, aklat ng Apokalipsis eleven four naman po. Ang mga ito'y ang dalawang punong olibo. So yun, nakita po natin, nabasa po natin, ano ho? Yung dalawang punong saksi, dalawang punong olibo. So ito po yun, ano ho? At ang dalawang kandelero na nakatayo sa harapan ng Panginoon ng lupa. Ngayon, kaibigan, nasagot ko na po ba ang inyo pong gustong malaman sa banal na kasulatan na yung punong dalawang olibo at dalawang Saksi? Eh, sino ba ang tinutukoy nito? Alam niyo po, marami nagpapaliwanag mali-mali. Bigyan ko po kayo ng isang ebidensya mula po sa isang sekta, sa isang relihiyon po ng S D A. Ano? Sabbath Day Adventist. Ito po ay isang Adventista na nangangaral ako sana ay pinapaliwanag niya na ganito po yun. Tingnan niyo po ang pagkakaiba na nakasulat dito sa banal na kasulatan ay yung kanyang ipapaliwanag. Pakinggan natin ano at magkaroon tayo ng pagsisiyasat kasi po baka kayo ay maniwala sa ganitong mga nagpapaliwanag na malayo po sa sinasabi sa kasulatan. Pakinggan ninyo, no?
Yung dalawang saksi na yon, yun po ay simbolismo ng buong Biblia. Yung dalawang saksi na yon, yun po ay simbolismo ng buong Biblia.
Yun po ang paliwanag niya. Yung dalawa daw saksi ay hindi ay simbolo ng buong Biblia. Yung dalawang saksi. Eh, pero ngayon ay napaliwanag ko na po ito sa mga naunang episode po natin ano, patungkol sa dalawang saksi. Ngayon, ipagpatuloy pa natin yung kanyang sinasabi dito sa buod ng buong Biblia na sinutukoy ay dalawang saksi. Sino kaya yon? Patuloy pa natin itong pakinggan. Ito po isang Sabadista, ano, na isang uh, mangangaral o guro o pastor ba ito? Kaya pakinggan natin pa ang kanyang itinuturo.
Dalawang salita ng Diyos na naglalarawan kay Kristo. Eh bakit tinawag na dalawang anak na pinahiran ng langis? Eh kasi yung Old Testament nagtuturo kay Kristo sa pamamagitan ng mga hain at mga handog na hayop sa pamamagitan ng kautusan. So the Old, Old Testament speaks about Christ. Yung Bagong Tipan naman, nagtuturo naman kay Kristo and it speaks also about Christ sa pamamagitan naman ng mga aral ng Ebanghelyo. So both Old Testament and New Testament speaks about Christ. Si Kristo yung pinahiran ng langis. Pero itong dalawang ito, tinawag silang dalawang anak na pinahiran ng langis kasi they speaks about Christ na siyang talagang pinahiran ng langis.
Napansin po niyo, dalawang anak. Sino ba ang dalawang anak na tinutukoy? Di ba iisa yung anak ng Diyos na pinahiran, which is yung ating Panginoon Kristo. Ang kanyang paliwanag, sino kayong dalawang anak na yon? Tumutukoy rin ba sa ating Panginoon Kristo? Pa- pakinggan pa ninyo.
Nakita nyo, nakukuha ninyo yung, yung logic, mga kapatid, yung prinsipyo. Yung bagong tipan at yung lumang tipan, kapwa nagtuturo kay Kristo. Kaya ang tawag sa kanila, dalawang anak na pinahiran ng langis. Kasi si Kristo, yung anak na tala- yung talagang anak na pinahiran ng langis.
Nakita niyo mga kababayan? Kaya sila yung dalawang salita ng Diyos na kapwa sumasaksi tung- tungkol doon sa anak ng Diyos na siyang pinahiran ng langis. Kaya ang tawag sa kanila, dalawang punong olibo o dalawang anak na pinahiran ng
Tingnan po niyo ho. Dalawang punong olibo, tumutukoy daw kay Kristo. Dalawang anak, dalawang punong olibo. Napakalayo namang sa sentido yung ganong paliwanag. Ano ho? Tuloy pa natin.
langis na nakatayo sa tabi o sa siping ng Panginoon. In short, yung dalawang saksi na yon, yun po ay simbolismo ng buong Biblia o ng Biblia sa kabuuan.
Hmm. O, nakita po? Simbolo daw yung dalawang saksi, yung dalawang punong olibo. Parang tipa, pinapatungkol kay Hesukristo, yung lumang tipan at sa bagong tipan. At ngayon, linawin pa natin ito mga kapatid mula doon kay Ryan, ano? Nakita mo kung ganyan ang isang mangangaral nagtuturo, pinapatungkol daw sa lumang tipan at bagong tipan na dalawang anak. Yun daw ang dal- dalawang punong olibo. Hindi ba't napakalayo? Ang sinasabi po dito sa talatang ito, puntahan natin ito. Dito, ito ay may dalawang punong olibo at ang dalawang kandelero. Hindi niya sinama yung kandelero. Pumukas na lang po sa dalawang olibo. Di ba? Na pinahiran daw ng langis si Kristo. Tama naman po, pinahiran si Kristo ng langis. Pero, bakit sinasabi niyang dalawang anak? Tumutungkol daw at sumisimbolo sa lumang tipan at bagong tipan. Yun daw ay si Kristo. At yun po ay mali ang paliwanag niya. Ngayon, kaibigan Ryan, para maintindihan natin yung dalawang punong olibo at may sinasabing kandelero pa dito, balikan natin ho. Yan, may kandelero. Ano ho? Ngayon, magbibigay ako sa iyo ng ilustrasyon. Okay, ganito muna ha. Pakita ko sa iyo. Itong ilustrasyon na ito na makikita mo sa screen, yung dalawang punong olibo at mayroong ilawan. So, yung pitong ilawan na yan. Yung pitong ilawan na yan ay sumisimbolo sa pitong iglesia. Yan po, sa kanan naman ano. Kaya ini-illustrate ko sa inyo para malaman niyo na merong ilawan, ano, at yung pitong ilawan ay tumutukoy sa pitong iglesia. Kasi ang simbolis po nito, ano, mula doon sa lumang tipan ay meron tayong mababasang ganito para malaman natin, ano ho. Basahin natin dito sa aklat ng Exodus twenty-five thirty-seven. Magpagawa ka ng pitong ilawan at ilagay sa lalagyan nito para mailawan ang lugar sa harapan nito. So, dapat nating malaman itong ilawang ito. Yan ang pit, sinasabing pitong ilawan. Yan po. Yung ilawan doon sa altar po. Yan, ano ho? Para makita natin itong ilawang ito, ay simbolo po sa pitong iglesia. So malinaw, kaibigan Ryan. Para maging malinaw pa, no ho, at huwag kayo maniniwala sa ibang nangangaral na kung saan yun daw ang lumang tipan at bagong tipan na dalawang anak na tumutukoy kay Kristo. No? E paano magiging dalawa ba si Kristo? <laughs> Iisa lang po yung anak ng Diyos, si Hesus Kristo, na pinahiran ng Diyos ng langis. Ano? Hindi mo literal na langis ang ipapahid doon, ano? Kundi yung binigyan ng authority. Pagbibigay ng autoridad. Yun ang ibig sabihin po ng pagpapahid ng langis, ano ho, kay Kristo. Ngayon, para maging malinaw pa ito sa atin, no? Ngayon, pakita ko sa iyo itong pitong iglesia yan. Dito sa pitong iglesia, ito inaaral ko na po. Meron tayong ipinakita dito na merong dalawang ilawan na pinili. Kaya yung sinasabi po doon sa dalawang kandelero, so babasahin natin muli itong talatang ito, no? Yan. Ang dalawang punong olibo at ang dalawang kandelero. So dito po sa kandelerong ito, may dalawa tayong mapipili. Kasi po pito ito eh, di ba? Sa ating binasa kanina sa Exodus twenty-five thirty-seven, di ba? Yan. Merong pitong ilawan. Tama po ba? So ang hinahanap natin yung dalawang kandelero, dalawang ilawan. So kukuha tayo dito sa uh, pitong ilawan o kandelero. So may dalawang kandelero dyan na susuguin ng Diyos para ipangaral ang Ebanghelyo. Ano? Ngayon, para mas maintindihan natin ang mga bagay na iyan, at meron pa tayong mababasa dito, no? Para makita natin itong simbolong ito na pitong ilawan, ay makikita pa natin dito sa, sa mga sulat po ng mga propeta. Kay Propeta Zacarias four two, basahin natin. Tinanong niya ako, ano ang nakita mo? Sumagot ako, nakita ko ang isang gintong patungan ng ilawan. So, isang gintong patungan ng ilawan. So, isa-isa po yun. Katulad po nito, no? Yan. Iisa po yung gintong ilawan. Patungan po ng ilawan. So, yung ilawan, pito. So, balikan natin ito, no? Ulitin natin. Nakita ko ang isang gintong patungan ng ilawan. Sa itaas nito ay may mangkok na lalagyan ng langis. Sa paligid ay mangkok ay may pitong ilawan. Yon, pitong ilawan. Nakita po natin, may gintong patungan ng ilawan at yung pitong ilawan na ang bawat isa ay may pitong tubo na dinadaluyan ng langis. So malinaw po. So yung langis po, authority. Yan, binigyan ng authority itong mga Tinatawag na pitong iglesia yan. May authority po yan. Pero dito na ating natalakay ay nabigyan po natin ng paliwanag. Ang nabigyan lang po dito sa pitong ilawan nito ay dalawa lang po. Kaya ang tinutukoy po dito sa pitong ilawan, may dalawang ilawan lang po. Yung dalawang kandelero. So babalikan natin yung talatang iyon, ano? So ito po yung talatang ito nating binabasa, ang dalawang punong olibo at dalawang kandelero. So ibig sabihin po dito sa ating dalawang punong olibo at yung kandelero, di ba pito yon, yung ilawan. So dalawa lang po ang ating titingnan dito sa ilawang ito na yung sinasabi po dito na dalawang saksi ay yung mga sumunod sa aral ni Kristo. Ang sumunod po dito, at ito ang ating bibigyan ng talakay, ang iglesia po ng Smyrna at ang iglesia po ng Philadelphia. So unahin po muna natin ang iglesia ng Smyrna, na kung saan ito yung unang saksi na kung saan ito ang binigyan ng authority para mangaral po ng isang libo dalawang daan at anim na pung araw. Ito po ay nakabase sa ating binasa kanina, ano ho? Dito po sa A D B, balikan natin ha. Sabi po dito, dalawang saksi at sila'y magsisipanghula ng isang libo at dalawang daan at anim na pung araw. Ayan. Ang ibig sabihin po niyan ay sa ibang salin para makita po natin ano ho. Kasi kaya po tayo nagbabasa ng mga salin-salin ay makita po natin yung katotohanan. Yan po ang sinasabi sa Pahayag eleven three. Sa mga araw na iyon, isusugo ko roon ang dalawang saksi ko. So ito yung tinutukoy natin at ito ang tanong mo, kaibigang Ryan. Kasi nga po, para makita natin yung dalawang saksi, malapit ito sa ating binabasa. Yan po yun. Ang dalawang saksing ito, magsusuot sila ng damit na sako bilang pahiwatig sa mga tao na kailangan nilang magsisi sa mga kasalanan nila. Ipapahayag nila ang mensahe ng Diyos sa loob ng isang libo, dalawang daan at anim na pung araw. Yan po, sila po'y magpapahayag. Sa loob po ng, ito po'y merong kalkulasyon. Kapag sinabing one thousand two hundred sixty days, ito po'y nabubuo ng forty-two months. At sa loob na pagtaon naman po ang bibilangin, three and a half years. So malinaw po ba? So ngayon Ryan, malinaw ba sa iyo? So ililinaw ko pa sa iyo para maging malinaw sa iyo. At titingnan natin dito sa iglesia, unahin muna natin yung Smyrna, ito yung unang saksi. Bakit? Sila po yung tumutupad ng kautusan ni Kristo. So pupuntahan po natin ang talatang iyon para maging malinaw sa iyo, no? At ito ay mababasa po natin dito sa O, punta muna natin. Sino-sino yung munang pitong iglesyang yun? So, babasahin ko muna sa iyo, no? So, ito yung pitong iglesia, mababasa po natin sa Apokalipsis one eleven. Na nagsasabi, ang iyong nakikita ay isulat mo sa isang aklat at iyong ipadala sa pitong iglesia: Efeso, Esmirna, Pergamo, Tiatira, Sardis, Philadelphia, at Laodicea. So, ang pipili natin dito at napili ng Panginoon na naging tapat, siya po yung magiging dalawang saksi na magtuturo po sa loob po ng one thousand two hundred sixty days. So, ang napili po dito, so ito yung ating munang tatalakayin mula sa Esmirna at Philadelphia. So, itong dalawang ito. So, pupuntahan natin yung talatang iyon para magkaroon tayo ng idea. Apokalipsis two eight. Ito yung unang saksi na iglesia na tinutukoy po, no? At sa anghel ng iglesia sa Esmirna ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng una at ng huli na namatay at muling nabuhay. So malinaw po, ang nagbigay po ng mensahe ay si Kristo dito po sa iglesia po ng Esmirna. Bakit kaya? Kasi po ito ang nakita sa uh, iglesia po ng Esmirna. Basahin natin sa verse nine. Alam ko ang iyong pagtitiis. So ibig sabihin po, may pagtitiis po ang iglesia po ng Esmirna. Alam ko ring mahirap kayo, ngunit mayaman kayo sa espiritual na mga bagay. Alam kong hinahamak kayo ng mga taong nagsasabing mga Hudyo sila, ngunit ang totoo'y mga kampon sila ni Satanas. So iyan po ang isang bagay na nakita po ng Panginoon sa iglesia po ng Esmirna. Meron po silang pagtitiis. Yan. So malinaw po ba? Ngayon naman, para maging malinaw pa rin sa atin ang isa pang talatang ito sa iglesia naman po ng Philadelphia. Yan, sa Apokalipsis three seven. Ito po yung pangalawang saksi na napili doon sa pitong ilawan. Yan po ang dalawang kandelero. Ito yung pangalawang kandelero o dalawang saksi na pinili ng Diyos na mangangaral sa loob po ng one thousand two hundred sixty days. O, basahin natin. At sa iglesia ng Philadelphia ay isulat mo, ang mga bagay na ito ay sinasabi ng banal, niyaong totoo, niyaong may susi ni David, niyaong nagbubukas at di mailalapat ng sinuman, at naglalapat at di maibubukas ng sinuman. So si Kristo po ang tumutukoy dito na nagbigay ng mensahe sa iglesia ng Philadelphia. Bakit kaya? Ito ang nakita ng Panginoon Kristo na sila'y na naging tapat sa Panginoon. Tuloy natin sa verse eight. Nalalaman ko ang iyong mga gawa. Narito, inilagay ko sa harapan mo ang isang pintuang bukas na di mailalapat ng sinuman, na ikaw ay may kaunting kapangyarihan at tinupad mo ang aking salita at hindi mo ikinaila ang aking pangalan. So yun po ang ating pong natuklasan sa iglesia po ng Philadelphia, sapagkat tinutupad po nila ang salita ng Panginoon. Yun po ang tinutukoy po dito sa kandelero. Ano, yan po. Yung dalawang puno ng olibo at dalawang ilawan sa harapan ng Panginoon. So yung dalawang punong olibo at dalawang ilawan, tumutukoy po ito sa iglesia ho. Yan. Saang iglesia yan? Iglesia saan? So balikan po natin ha, para makita na anong iglesia yan? Iglesia ba ng uh, mga Hintil? Iglesia ba yan ng mga Hudyo? So kung ating pupuntahan yung aklat ng pahayag, ano, para magkaroon lang po ng idea at kaalaman sa mga bagay na binabasa po natin, ano. Ito po, para makita natin sa one four. Sabi dito, mula kay Juan para sa pitong iglesia sa probinsya ng Asia. Yan, di nakita natin, mga Hintil po yan. Yung pitong iglesia sa probinsya ng Asia, palitan natin ng ibang salin. Si Juan sa pitong iglesia na nasa Asia. So alam naman natin, ang mga tao diyan sa lugar ng Asia, mga Hintil. O, di ba? Ngayon, yung sinasabi mo ni Ryan Abejo sa ating naging discussion na hindi pa makakasama sa panahon ng tribulation man yan. Eh, yung mga Asia po yan, yung mga Hintil po yan, na sinasabi mong na-rapture na. Malinaw po ba? So hanggang doon lang po muna. At bibigyan pa natin ng mga paglilinaw pa yan sa mga susunod na pag-aaral natin. Kasi may series tayong ginagawa po dito, no? Kaya sana, Ryan, maunawaan mo na ang tinutukoy na dalawang saksi ay dalawang iglesia. Yun ang sinasabi na dalawang punong olibo na dalawang kandelero na binasa natin dito sa Aklat ng Pahayag eleven four. Yan po. Ang mga ito ay ang dalawang punong olibo at ang dalawang kandelero. So ang ating natuklasan, yung dalawang kandelero. Sino naman yung dalawang punong olibo? So yan ang isusunod kong uh, bigyan ng talakayan para sa iyong mga tanong. Pero malapit na po yan kasi konek-konektado naman yan. So malinaw po ba sa iyo? Yung dalawang saksi, yun na nga po yung dalawang punong olibo at dalawang kandelero. So sana maintindihan mo ito at bibigyan pa natin ito ng part two para naman po doon sa dalawang punong olibo. Para mas maintindihan natin at ma-details natin. Ano? So malinaw po ba? Kaya yung sinasabi mo dito, saan mababasa yung dalawang saksi? Ito po yung dalawang saksi. Yan. Yung dalawang punong olibo. So balikan natin yung verse three. Magkasunod lang po yung talatang yan. Yan o. Dalawang saksi. At may ipagkakaloob ako sa aking dalawang saksi. Ano yung po yung ipagkakaloob? Yan po ay isusugo po ano, ng ating Panginoon Kristo sa panahon po ay ng tribulation. Kaya sinasabi ni Ryan, hindi raw makakasama sa tribulation. Yan, kasama po. Okay, hanggang dito lang po mga kapatid. Sana naunawaan po ninyo. So huwag naman po kayo makalimot na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. God bless po sa inyo lahat. Sa Diyos po ang papuri. Amen.